Yan guys, dumating na yung ating order. Kahit gabi, hinatid pa rin nila. Time check tayo, ang oras ngayon ay 7:25 na ng gabi. Hala, ba't ganyan? Bilangin mo pa kung tama. Bigat, dilata yata eh. Ilang box? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim lang na box? Nasaan yung 355? May order ako eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Huwag na tanggalin pa dyan na lang. Okay na po yung resibo.
Oh, magsisigarilyo pa.
Hello mga kasari! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, update tayo ngayon sa price kasi may mga tumaas na naman. Magkano na nga ba ang aking bintahan dito sa aking tindahan? So ito nga ang resibo na check ko na kanina, tinitingnan ko na talaga isa-isa, no? Kailangan talaga natin i-check ang ating mga resibo kasi mayroong tumaas. Ayan, hinatid nila ngayong araw ng May 31, 2024. So ito nga ang total na binayaran natin. Nagkahalaga sa 11,007.15. Ayan guys, ang total. So, ito na nga, titingnan na natin isa-isang ating mga in-order para alam din natin kung kumpleto ba ang dumating. Kaya ganito ang ginagawa ko guys, pagkadating na pagkadating pa lang ang in-order natin ng mga items, kailangan kagad natin tingnan mabuti para alam din natin kung tama ang dumating, di ba? So, ito na nga guys, ibabahagi ko sa inyo kung magkano na nga ba ang presyuhan natin dito sa ating tindahan, no? Kasi kanya-kanya naman tayo kung magkano yung puhunan, siyempre, kailangan may tutubuin pa rin at mayroon din tayong i-consider dyan, no? Kung tayo ba ay nag-rent ng pwesto, kung may mga binabayaran tayo, kung ikaw naman ay sariling pwesto mo, pwede mo naman babaan. So, ito na nga, dito tayo mag-umpisa guys sa Sito Solo. Ayan nga, nasira yung <laughs> kanyang lagayan, no? Kaya kanina, pinabilang ko kay partner. So, tama naman siya. So, ang bintahan ko dito ay 20 ang isa kasi pinapalamig pa natin. Nagbabayad tayo ng kuryente. At may order din tayo guys ng Sito 355, siguro nasa box. At saka itong tissue guys, 15 isa bintahan natin. Then, dito naman tayo sa plastic. Tapos, ang mga laman ay mga tang pineapple, mas mabenta sa atin. Kaya naman, dalawang dosina ang in-order natin ito. So, ito nga, may naligaw na apat. Siguro pa pre ni Pure Gold. Ayan. Papre niya nga, guys, no? Ang saya. Tapos, ayan nga.
At ito naman ay Tang Pomelo. Nag-order tayo ng isang dosina din kasi may naghanap sa atin, so dagdag natin. At Tang Pineapple nga kasi dalawa in-order natin. And then Tang Dalandan. Saka itong Nestea Apple, pare-pares lang guys ang price nila, 25 ang isa. Dito naman sa isang plastic, Yakult to guys. Ayan. Malamig pa siya. <laughs> Ayan. Nagpapawis. 15 ang isa bentahan natin kasi pinapalamig pa natin. So, dito naman tayo sa mga box guys. Ayan. Mabilis na natin buksan kasi ginupit ko na yung tali. Kaya dito tayo mag-start sa isang box. So, ito nga guys yung mga presyo natin ngayon. Kaya kanya-kanya tayo ng presyuhan kasi depende din yan sa lugar at saka sa puhunan. So, ito nga ang loaded small guys, 10 isa. Dos lang tutuboy natin sa loaded. Tapos dito sa Oishi kasi halos 8 isa guys. Tapos dito sa Bikat, 17 ang puhunan. So 20 lang bentahan natin. 3 piso lang tubo natin dyan. At saka din sa Piattos guys, 20. Ayan, 20 yung bentahan natin dito. Piattos na small. So dinamihan natin tong Piattos kasi siyempre mas mabenta kasi yan sa atin. Tapos itong Snacko na big, 20 ang isa. And then dito sa ilalim, silipin pa natin. Kasi ganito lang naman lagi ang in-order natin, no? Kasi ito naman yung laging hanap ni Suki sa ating tindahan na binabalik-balikan. Kaya balik-balikan din natin ang order, no?
Oh my God!
Ulit-ulit ang ating in-order kasi yan yung mga hinahanap sa atin. Tapos itong Nova Small, 20 lang din isa. Crackling Small, 10 isa. 7 ang puhunan natin dyan. Tapos dito sa ilalim ay mga malalaking chichirya guys. Ayan, 30 ang bintahan ko dyan sa malalaki. Ayun na lang guys yung mga chichirya na mga dinagdagan natin, no? Yung mga mabinta dito sa ating tindahan. And then dito naman tayo sa isang box. Ayan, basa. Gawa ng Yakult. Tapos dito naman sa Bioderm. Ito guys, 22 ang bintahan natin. Sa shampoo, 8 ang isa. Ayan, may presyo Palmolive. Tapos dito sa Zonrox na malaki, 500 ml, 30. At ito nga guys, tumaas siya. Pero 20 pa rin ang bintahan ko dito, no? Tapos sa maliit, tumaas din. 15 ang isang bintahan natin kasi tumaas. Color Shape na 225 ml, 33. Kasi pag bumaba naman, babaan natin. Siyempre pag tumaas, taasan din natin ng konti para may tutubuin tayo. Colgate, 12 isa. Dito sa Ariel Twin, 17 ang bintahan natin.
Ayan, yan lang yung mga dinagdag natin. Tapos dito sa surf bar guys, tumaas. Kasing presyo na siya ng Tide bar na taba, no? Kaya 60 na rin ang bentahan ko sa kanya, tumaas siya. Kaya lagi talaga natin i-check guys ang resibo pagkadating kasi mag-iba-iba ang presyo, magugulat ka na lang ba't umabot sa ganyan yung babayaran mo kasi nga may nagsitaasan. So, ang laman naman dito guys sa isang box, ayan, mga kutkutin pa rin kasi mas dinagdagan nga natin ito, no, kasi mas mabenta naman to kahit sa pero fast moving naman kaya mabilis din natin mapaikot kaagad. So, ito nga yung mga maliliit na mga chichirya guys, pares-pares lang to, 10 ang isa. Ayan, yung mga ni-request nito, dinagdag ko na rin. At yung noodles guys, 13 ang isa. Tapos dito naman sa pansit canton, dito sa ilalim guys, 18 ang isa bintahan natin. Ayan, pansit canton ulit. Yung mga dinagdag lang natin to kasi mayroon pa naman tayo dito. Dagdag lang tayo ng dagdag kung ano yung mas mabinta dito sa atin, no? Para sa ganun di lang tayo maubusan. Ganun lang ang ginagawa ko guys para puno na naman ang ating munting tindahan. So, dito naman tayo sa isang box. Ayan, mga kutkutin ulit kasi mas dinagdagan natin. <laughs> Ayan. Tapos ito guys, stick o request lang to ng anak ko para lang sa kanya. Mahilig kasi to ang anak ko. Tapos dito sa bubble gum, piso lang ang isa. Tapos itong Tommy guys, ayan. 10 ang isa. Itatabi ko lang, tanggalin ko lang para maipakita ko yung sa ilalim. Tapos itong Super Crunch, nagdagdag lang tayo kahit mayroon pa tayo kasi mabinta to. Gusto nilang may kutkutin sila, no? Lalo na yung mga nagtatagay, yung pampulutan nila, ganun. Tapos dito sa Presto, 10 na isa bintahan ko dyan. Ito nga, nandito nga yung 355 guys. Tapos dito sa patis, 16 ang isa. Ayan, pansit canton, mayroon siyang free na sardinas. 18 ang isa bintahan natin. Tapos sa spring oil, 10. Ayan, sa mga coffee single, 11 isa bintahan natin dito. So, dito naman sa ilalim, ay wow, may free si Magic Sarap na toyo. Ang saya. May pa-free si Magic. Sa isang bintahan ko sa Magic Sarap guys. Ayan, kape yung sa ilalim na single guys. 11 ang isa. So, dito naman tayo sa isang box ulit. So, nandito si Muncher. 20 ang isa bintahan ko nito kasi ang puhunan nito ay 15. Kaya may 5 piso tayo dito. Tapos sa Alibaba, 10. Dito sa Poche ay piso-piso lang. Kaya makabawi tayo dun sa iba kasi mas malaki-laki din ang tutubuin natin. No? Kaya depende yan sa items. Ayan. Ilalagay natin muna ito sa isang box para hindi tayo mahirapan. Ayan, Poche ulit kasi mabenta to sa atin kaya tatlo ang in-order natin. Tapos itong Protos assorted, piso ang isa.
Tapos sa sampalok, piso. Dito sa Champi, piso lang din. Piso-piso lang ang bentahan natin. Tapos dito sa flat tops, tatlo ang in-order natin guys. Ayan, 100 ang laman nito sa isang balot. Kasi ito ang mas gusto din ng yung iba kong customer, gusto nila itong pulutan. Dos ang isa bintahan ko sa flat tops. Tapos dito sa Fudgee Bar, 10 ang isa. Then dito sa Swak, 15. Kopiko Single, 11. Tapos dito sa ilalim ay Clover Beats to guys, 10 isa. Then yung mga twin pack ko ay 16. Yung mga kape yan sa ilalim. Ayan, swak ulit kasi dinagdagan natin yan. Yung swak kasi yung mas mabenta sa atin, no, kaysa yun sa ibang gatas. Ayun yung mga dinagdagan natin lang. Grabe kainit. Tagaktak pawis. <laughs> Tapos dito naman tayo guys sa isang box ulit. Ito nga mga cup noodles, mabenta to sa atin. Ang bentahan ko nito ay 30. So, parang 25 na rin yung puhunan. Yung iba, pinapares-pares ko na. Tapos ito nga, yung may nakasave daw tayo ng 10 piso. Bintahan natin dito sa Argentina corned beef ay 40. 10 ang in-order natin ito. Tapos dito naman sa San Marino, 45. Ito yung mga dinagdag natin ng mga dilata lang na mas mabenta dito sa atin. Dito sa 55 tuna, 35 sa bentahan natin. Sa sardinas, 30 isa. May 5 piso tayo dyan, tutubuin. Tapos dito sa Century Tuna guys, 42 sa spicy. Pero pag hindi spicy, yung flex, 40 lang. Tapos dito, ayan nga. Kasi nga 10 ang in-order natin ito, no. Kaya yan, nakasave tayo ng 10. Nandito yung dalawa <laughs> na hiwalay. Tapos dito sa ilalim naman, yung mga dilata lang na mga dinagdagan natin. Mga ganito lang. Dagdag ko lang to guys kasi mayroon pa tayong mga natira doon. Ito yung mga pakunti na lang. Tapos itong Alaska Evap na malaki, 40 isa bintahan ko. Ayan, dagdag ko lang yan guys. Nag-order lang tayo ng 5 piraso na Alaska Evap. Yan guys, yung mga dinagdagan natin dito sa ating tindahan na mas mabenta, na fast moving items dito sa ating sari-sari store. Kaya naman, dapat hindi talaga ako maubusan ito. Kaya yan, pag konti na lang sa ating tindahan, order kaagad tayo. Kaya yan guys, yung mga presyo ko ngayon sa aking tindahan, mayroon na naman tayong tinaasan, no? Kasi depende kasi yan kung siyempre pag magtaas yung price, taasan din natin para hindi naman tayo malugi. Kaya ganun lang ang gagawin natin. Kaya yan guys, lagi natin i-check ang ating mga resibo para sa ganun alam natin, update tayo sa price. Kaya yan lang guys ang maibahagi ko for today's video. Maraming salamat sa mga nanonood at kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test.